Kana!
Kay, ah, utok naman dahil sa isa.
Wow! Sayaw eh, sayaw, sayaw eh.
Salamat, Lord. <laughs> Thank you.
Utok naman na, patay mo na.
Inay, kuan. Isa dire oh. Mga burlasoy oh. Hmm, nakabon sa pao.
Naa pa jud. Ano po yung mga kasili, mga kabons. Sila rin na po nang taparan. Bons June, si Bons Rene, ni Saom na. Ug inyo nang abangan ang panan ni mga ka-idol. Kung kuha ba na o dili, salamat gyapon sa kuan sa panalangin. Charot. Ato sang putlon mga ka-idol ha. Kay wa pa nila natirahan. Na busy sila bantay. Dili na po mga ka-idol. Kaya ang natirahan na sa isa ka pana.
Wala ko down.
Ay, ay.
Patay, tirahan na. Kana!
Kay, ah, utok naman dahil sa isa.
Wow! Wa na pusa.
Yan, yapon ko para sa ba? Burlasoy!
Sayaw eh, sayaw, sayaw eh.
Salamat, Lord. <laughs> Thank you. Woohoo!
Two zero.
Two zero.
Oo.
Oh, kisik-kisik pa.
Pagkadabol.
Ay, duha ka kwan.
<laughs> Tanawag mga tinirahan sa mga legend.
Nautok ng pundo na naya.
Oh.
Di, nagsunod-suro niya, nisuksok na yun sa bato.
Pat.
Ay, utok ko eh.
Dali-dali anak kong tira.
Nautok naman na, patay mo na.
Ako lang naniguro lang ko bakit sili ba ya? Huh? Kita puro ng lapos. Ginay, kuan. Ha?
Pagkawaw na san.
Oh, yan na pa'y isa dire oh. Mga burlasoy oh. Hmm, nakabon sa pao.
Naa pa jud.
Duha, isa na ito nga. Kuha, kuha na akong kinain eh.
Grabe ang pagkatira oh.
Sentro kayo isa, inauna.
Kas kasayaw jud siya.
Sentro kayo.
Ano, ay nagsawro mo daw. Nagsurosoro yun, pasok na yun.
Dali ra ka na mga tao sa kumo eh.
Kakurat pa ko sa pagtawag ni.
Hindi naman ako, patay man na
<laughs> Kasili na sad.
Kasili, kasili.
Pagtawaw na sad. Sili.
Ako gyapon ako.
Sili na sad kasili. Pang tulo ni, pang katulo. Wa, wow kayo.